You know, kamusta mga idol? Welcome back sa channel natin. Ngayong araw ay pag-uusapan natin ang isang simpleng magsasaka sa Finland at ang kanyang kwento kung bakit siya ang itinuring na most deadliest sniper in war history. Pinatumba niya lang naman ang limang daang Soviet Union Army sa loob lamang ng ninety-one days. Alamin natin kung papaano niya ipinaglaban ang kanyang bansa noong World War Two kontra sa isang bansa na namamayagpag ang kapangyarihan noong mga panahong ito. Ito ang makasaysayang kwento ni Simo Häyhä, ang binansagang White Death. Noong nineteen oh five sa bansang Finland, payapa ang lahat dahil hindi pa nagaganap ang isa sa mga pinakamalaking digmaan sa kasaysayan. Ang World War One ay nagmitsa noong lang July twenty-eight, nineteen fourteen. December seventeen, nineteen oh five, ipinanganak ang ating bida sa Kiiskinen, Rautjärvi, malapit sa border ng Russia. Si Simo ay ang pangpito sa walong magkakapatid. Simple lamang ang kanilang pamumuhay sa kanilang probinsya. Nabubuhay sila sa pamamagitan ng pagsasaka sa kanilang maliit na farm sa kanilang bakuran. Ang tatay niya na si Juho Häyhä ang siyang nangangalaga sa kanilang farm. Samantalang ang kanyang nanay naman na si Katerina Vico ay isang housewife. Bukod sa pagsasaka, nabubuhay din sila sa paghahunting. Sa katunayan nga eh, isa ito sa hilig ng kanilang pamilya. Murang edad pa lamang si Simo ay ineensayo na siya ng kanyang ama kung papaano gumamit ng baril sa paghahunting. Pinag-aaralan nila kung papaano makakalapit sa kanilang target nang hindi napapansin. Nagsanay siya sa isang ibon na sobrang sensitive ng pakiramdam, na kapag kahit nakarinig ng kakaunting kaluskos ay lilipad na ito papalayo. Buong akala ng kanyang ama ay magiging komplikado ang pag-iensayong ito ni Simo. Pero kabaligtaran ang nangyari. Hindi nagtagal ay na-master agad ni Simo ang paglapit sa kanyang target nang hindi nararamdaman. Lumabas na may talento pala siya sa pagiging marksman. Sobrang asintado niya kung tumira.
Noong siya ay seventeen years old, successful na siyang nananalo sa iba't ibang mga shooting contest sa kanilang probinsya, sa Viipuri Province. Punong-puno ng mga napanalunan niyang trophies ang loob ng kanilang bahay. Lumipas pa ang ilang mga taon. nineteen years old na si Simo at noong mga panahong ito ay required ang mga kalalakihan sa kanilang bansa na mag-training sa military dahil katatapos lamang ng World War One at nagbabanta na rin ng World War Two. Required sila na mag-training sa loob ng fifteen months. Nakabilang siya sa Bicycle Battalion two. Hindi siya pinapansin dito ng kanyang commander at kanyang mga kasamahan dahil maliit na tao lamang siya. five three to be exact. Yan ang kanyang height. Kaya naman para sa kanila ay wala siyang maaambag sa liga. Matapos ang mahigit na isang taong pagsasanay ni Simo sa military, ay bumalik na siya sa kanilang probinsya at binalikan ang simpleng buhay na pagsasaka. Kahit na sobrang husay niya pa sa paghawak ng baril, ay kahit kailanman ay hindi sumagi sa kanyang isip na pumunta sa military dahil bukod sa magulo ay hindi rin qualified ang kanyang height dito. Subalit, nineteen thirty-nine, ang taon kung saan nagsimula mag-apoy ang World War Two. November five, ang Winter War sa pagitan ng Soviet Union at ng Finland ay nagsimula ng masindihan. Kung ikukumpara ang kapasidad ng dalawang bansa, ay walang-wala ang Finland dahil kagaya nga ng sinabi ko kanina, kabangga nila ang isa sa pinakamalakas na bansa noong mga panahong ito. Mas marami at mas malakas ang mga kagamitan ng Soviet Union kung ikukumpara sa Finnish Army. Kaya naman, halos lahat ng nakaranas ng training ng military ay mandatory nilang pinasama sa gera. Kasama na nga dito si Simo. Kung balikat sa balikat ay wala talagang gagawin ang Finland sa kanila. Mabuti na lang talaga at meron silang hindi matutularang bayani na nagngangalang Simo Häyhä, na noong mga panahong ito ay thirty-three years old na at hindi pasok ang kanyang height sa requirements. Subalit ang kanyang nakakamanghang skills ay naging dahilan upang maging isa siyang legendary warrior. Wala silang mga bulletproof suit na suot. Ang mga Finnish soldier ay nakasuot ng puting winter jacket upang kahit papaano ay malabanan nila ang lamig.
Gamit lamang ang kanyang sariling lumang baril na Mosin Nagant M twenty-eight rifle at walang kahit anong scope ay ipinaglaban niya ng buong puso ang kanyang lupang sinilangan. Kasama siya sa mga nakipagbakbakan sa Battle of Kola na tumagal ng tatlong buwan. Madalas niyang naiispatan ang mga sniper ng Soviet bago pa man siya mamataan ng mga ito. Dahil sa kanyang napaka-explosive na performance, ang mga Russian ay binansagan siya bilang White Death. Noong December twenty-one, nineteen thirty-nine, nakapagpatumba siya ng twenty-five na soldiers sa loob lamang ng isang araw. Habang nagpapatuloy ang gera, ay kailangan niyang umisip ng ilang mga paraan upang manatiling tago at hindi napapansin ng kalaban. At dito ay naisip niya ang ilang mga matatalinong tricks na ito. Naglalagay si Häyhä ng yebe sa kanyang bibig para maitago ang kanyang hininga habang naghahanap ng target. Bumubuo rin siya ng mga pader na nakapalibot sa kanya gamit ang yebe para maitago ang kanyang sarili. Nagagawa niya ring makalapit sa kanyang mga kalaban nang hindi nararamdaman. Nai-apply niya ang bagay na itinuro sa kanya ng kanyang ama at kanyang pinag-ensayuhan simula noong siya ay bata pa lamang. Tinatrato niya ang kanyang trabaho na parang isang hunting. Palagi siyang humahanap ng mga bagong paraan upang manatiling tago at maisahan ang kanyang mga kalaban. Ayon ito kay Tapio Saarelainen, isa sa mga kasama niya sa batalyon. Nagkaroon ng diferensya ang kalahati ng kanyang muka dahil noong May six, nineteen forty ay tinamaan siya ng bala sa kanyang kaliwang pisngi na naging dahilan upang siya ay makoma. Samot-saring mga surgery ang isinagawa sa kanya. Nagising siya noong March thirteen, nineteen forty kung kailan katatapos pa lamang ng giyera. Matapos na umayos ang lahat, na-confirm na five hundred five ang napatumba niya. At dahil dito, ay na-promote si Häyhä sa pagiging second lieutenant. Lumipas ang marami pang mga taon at naka-fully recovered na si Häyhä. Pero ang kanyang sniping days ay natapos na. Ang buhay ni Häyhä matapos ang mahaba-habang pakikipagbaka ay umikot na lang sa paghahunting ng moose at pagiging isang dog breeder. Madalas din siyang kasama ng presidente ng Finland sa paghahunting. Pumanaw siya noong two thousand two sa edad na ninety-six. Bago siya mamatay mga idol, ay tinanong siya kung pinagsisihan niya ba ang pagpatay sa ganoong karaming tao. At narito ang sagot niya.
Ginawa ko po kung ano ang kinakailangan at kung ano ang tawag sa akin ng lupang sinilangan. Marahil walang Finland ngayon kung wala ni isa sa aming lahat ang gumawa ng ganoong bagay. Mga idol, gusto ko lamang sabihin na nakakatuwa lang dahil isipin mong ipinanganak ka ng nineteen oh five tapos aabot ka hanggang two thousand two. Nakakatuwa lang isipin mga idol na nakita mo kung paano magbago ang mundo sa bawat paglipas ng mga dekada. Kung ano at kung paano ang nagiging buhay ng bawat henerasyon sa paglipas ng bawat panahon. At siguro nga mga idol ay dito na nagtatapos ang video natin para sa araw na ito. Kung nag-enjoy ka, ay baka naman pwedeng makahingi ng konting suporta. Painitin mo ang like button, i-click ang subscribe button, i-hit ang notification bell idol para updated ka sa mga susunod nating upload kagaya nito. By the way, kung may mga kwento pala kayong alam na mas legendary kesa kay White Death, marapat lang po mga idol na ibahagi nyo iyan sa ating comment section. At kapag napili ko ang inyong mga suggestion, sisiguraduhin ko na meron kayong special shoutout sa dulo ng video ito. Kagaya na lamang nito, nais ko pong pasalamatan si Vince Mayang sa pagre-recommend ng topic na ito. Ganon din kayo mga idol, kung may alam kayo ay huwag kayong mahiyang magbahagi dyan sa baba. Ayun lamang po, maraming maraming salamat sa pakikinig at hanggang sa susunod naman, paalam!